Hindi naniniwala sina Portia at Sib na si Amira ang pumunta sa kanilang event dahil papaano na magkaroon ng kapangyarihan si Amira na isa lamang itong hampas lupa. Feeling nila na may nagpretend bilang si Amira para sirain ang kanilang kumpanya, kaya aalamin nila kung sino siya. Gayon paman, mag-uumpisa na si Amira na paglaruan ang mga Terra at pati na ang mga Crazy Five. Ipapadama niya sa kanila ang kanyang paghihirap na dinanas noon sa kanilang mga kamay. Kung tapos na siya sa kanyang gagawin para sa mga Crazy Five, sisiguraduhin niya na pati ang kanilang mga anino ay katatakutan nila. Lumapit naman ang mga Crazy Five sa Abularyo para malaman nila ang katotohanan kung buhay pa ba si Amira o patay na. Kaya abangan natin ang paghihiganti ni Amira sa mga Terra at pati na sa mga Crazy Five. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!